Ito ang Combinacion Mortal!
Laban ka!
Noong huling bahagi ng taong 1888, binalot ng takot at kaba ang distrito ng Whitechapel sa London. Isa itong lugar na masikip, marumi at puno ng kahirapan. Doon nabuhay ang mga manggagawa, pulubi at mga babaeng nagbebenta ng aliw upang mabuhay. Sa gitna ng dilim at usok ng industrial na lungsod, sumulpot ang isang nilalang na tinaguriang Jack the Ripper. Ang unang pinaniniwalaang biktima ay si Mary Ann Nichols. Natagpuan noong August 31, 1888. Ang kanyang katawan ay may malalalim na hiwa sa leeg at tiyan, tanda ng malupit at sinadyang pananakit. Sunod na nabiktima sina Annie Chapman, Elizabeth Stride, Catherine Eddowes, at Mary Jane Kelly. Lahat ay babae at karamihan ay manggagawa sa gabi. Ang pamamaraan ng pagtodas ay halos magkakapareho, malinis, mabilis, at tila gawa ng isang taong may alam sa anatomiya o paghiwa ng katawan. Dahil dito, lumitaw ang haka-hakang ang nanonodas ay maaaring isang doktor, mananahi o sinumang bihasa sa paggamit ng kutsilyo. Ang pulisya ng London ay nag-ipon ng testimonya mula sa mga nakakita ng mga anino at estranghero sa mga madidilim na eskinita. Ilan ay nagsabi ng isang lalaking matangkad, nakaitim at may suot na sombrero. Ngunit wala ni isa man ang makapagbigay ng malinaw na mukha. Habang nagpapatuloy ang mga pagpatay, nakatanggap ang mga pahayagan at pulisya ng mga liham na nilagdaan ng pangalang Jack the Ripper. Nakasulat doon ang mga pangungutya at pagbabanta na tila nilalaro ang otoridad. Pinakatanyag ang From Hell Letter na may kasamang bahagi ng atay ng isa sa mga biktima. Ang mga sulat na ito'y lalong nagpalakas ng takot at pinainit ang imahinasyon ng publiko. Ang pinakamatinding karumal-dumal na pagtodas ay kay Mary Jane Kelly noong November 9, 1988. Ang kanyang katawan ay halos hindi na makilala dahil sa matinding kalapastanganang ginawa. Pagkaraan nito, biglang natigil ang sunod-sunod na pamamaslang. Para bang naglaho ang pumapatay sa dilim ng gabi. Maraming pangalan ang naituro mula sa mga doktor, pintor, hanggang sa mga miyembro ng maharlikang pamilya. Ngunit Walang matibay na ebidensya na makapagturo sa tunay na pagkatao niya. Ilang mananaliksik ang naniniwalang maaring siya'y namatay, umalis ng bansa o sadyang huminto. Sa modernong panahon, ginamit ang DNA testing sa mga lumang ebidensya gaya ng panyo na nakuha sa lugar ng krimen. May mga teorya na nagtuturo sa isang imigranteng Polish na may sakit sa pag-iisip at may iba namang nagtuturo sa isang kilalang doktor sa Whitechapel. Ngunit kahit pa may mga posibleng pangalan, walang pinal na kasagutan. Hanggang ngayon, nananatiling misteryo si Jack the Ripper. Hindi siya nahuli, hindi naparusahan, at walang nakakaalam kung ano ang tunay na nangyari. Ang naiwan lamang ay ang mga ulat ng kalupitan, takot na bumabalot sa isang lungsod, at isang pangalang kumakatawan sa pinakamadilim na anyo ng tao. At sa kasaysayan, si Jack the Ripper ay hindi nagtapos bilang isang tao, kundi isang alamat ng lagim na patuloy na gumigising sa kuryosidad ng mga tao sa buong mundo. Para maging updated sa ating mga uploaded videos, ay siguraduhin nakasubscribe ka na sa ating channel at na-click ang bell icon. Maraming salamat sa inyong lahat!